Maagang regalo po ang hatid ng isang Korean foundation para sa mga estudyante at pamilya sa Taguig City ngayong Kapaskuhan. Si Jason Rubrico magbabalita.
Isang araw na puno ng saya at sorpresa ang handog ng isang Korean foundation para sa ilan nating mga kababayan sa Taguig City nitong Biyernes ng umaga. Katuwang ang kapulisan ng Taguig namahagi ang Always With Us o A W Foundation ng mga pang Noche Buena para sa higit isang libong pamilya mula sa dalawamput walong barangay ng Taguig. Nasa kabuuang five thousand kilogram ng bigas din ang kanilang ipinamahagi.
이번에 코로나로 어, 상당히 힘에 겨웠던 그 저소득층 여러분들에게 힘을 내시라는 어, 메시지를 보내고 앞으로 저희 에, 슬로건과 함께 항상 우리와 함께하는 그리고 항상 에, 여러분들 곁에 우리가 함께 에, 에, 있는 그런 어, 훌륭한 재단으로 여러분들을 위한 재단으로 어, 만들겠습니다. 감사합니다.
Um, to all uh, Filipinos, just as our foundation's name, A W, always with us, we will always be with you um, and providing you uh, and helping you with uh, different in different aspects of your life.
Hopefully makatulong yung uh, ibibigay ng ating uh, uh, business partner, yung A W Always With Us Foundation, para po mai-augment natin ang buhay natin. And of course, sana maligayang Pasko natin at masagana for the incoming years.
Ilang college students naman ang nabiyayaan ng tig sa sampung libong pisong financial assistance. Ito ang pinakaunang batch ng scholarship program ng A W Foundation. Anila, mas palalawakin pa nila ang programa sa susunod na taon.
지금은 에, 초창기이고 첫 수여식이기 때문에 금액은 아주 적습니다. 어, 어, 일 인당 만 페소인데 내년에는 좀 더 금액과 인원을 확대시킬 예정으로 있습니다.
Since this is uh, since this is our first donation uh, of scholarships, um, and this is our first event for the scholarship, uh, the amount and the students are quite low. It's uh, ten thousand pesos per uh, per student, but um, in our future donations, we will have more students and bigger scholarships.
Pinaabot naman ng mga estudyante ang kanilang pasasalamat sa financial assistance na ibinigay ng A W Foundation.
Thank you sa A W Foundation dahil nabigyan kami ng opportunity gaya nito uh, para po sa para po maging tulong sa aming mga estudyante.
Ano po, thank you very much po to the big boss, to the C E O po. Thank you very much. Kamsahamnida.
Para sa susunod na taon, tuloy-tuloy pa rin ang pagtulong ng A W Foundation sa mga mahihirap na pamilyang Pilipino. Tututukan nila ang pagpapatayo ng mga condo units na parerentahan sa mga mahihirap na pamilya.
에, 제가 저는 이제 아우재단 에, president입니다. 아, 한국에서 온 저 이승찬이라는 사람입니다.
에, 내년에 저희 아우재단이 에, 빈곤층을 어, 대상으로 어, 집이 없는 무주택자를 대상으로 아주 저렴한 임대 아파트를 천 세대를 먼저 마닐라시에 공급할 예정으로 있습니다.
And uh, the biggest project that we'll be doing um, in for next year would be developing a one thousand room uh, condo, and uh, this will be uh, prioritized to be rented in a very low cost to the low-income families.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jason Rubrico, S M N I News.